Magandang umaga sa ating mga kaibigan. Ito na naman ang ating panibagong vlog. Nandito po tayo sa ating mini fish pond. Ang aking pong inalagaan ay mga catfish or hito. Ito po ay 2.5 months pa lang. Pero may makikita na po tayo na malalaki na. Hindi po sabay-sabay kasi alam niyo naman, meron talaga ditong matatakaw kumain. Meron na po akong nakikita dito, halos kalahating kilo na ang isa. Ganyan po sila karami. Ito yung may 300 na piraso. Maliit lang po ito, 2 by 4 ang ano niya, sukat niya. Tapos dun sa kabila, maliit din pero may laman din po yun ng 350 mahigit. Yun po ay ano pa lang sa akin, 2 weeks. Iyanan ko po sa inyo kung magkano ang bili ko nitong hito or catfish. Ito po nabili ko ng fingerlings, napakaliliit pa talaga. Price. Ang presyo niya po ay 3.50, 3 pesos and 50 cents. Kaya medyo matagal-tagal kong naipalaki kasi po binili ko po siya ay almost 2 inches lang po ang laki niya. Dito po sa kabila ay 45 inches ko na po siya nabili, kaya po siya ay nagkakahalaga ng 7 pesos. Halos doble po ng presyo po nito. Ano po kaya ang pagkakaiba nitong makakakuha ka ng or makakabili ka ng maliliit pa 2 inches, i-compare mo doon sa 4 to 5 inches. Dito nga po pala sa 2 inches, halos nabili ko po ito ay 515 piraso. Pero nung last na bilang ko sa kanila ay 350 na lang po. Iwan ko lang po ngayon kasi predator po ito. Kinakain po nila yung maliliit sa kanila. Hindi ko po ito mai-segregate or mai-separate kasi wala na pong paglalagyan. Meron na pong laman doon sa kabila na maliit. Ayan po. Pakita ko po sa inyo yung 45 inches ko. Within ano pa lang po yan, 2 weeks. Ayan po siya. Shoutout nga pala sa binilhan ko dito. Ay binilhan ko po nitong fingerlings na to eh. Ang pangalan niya po ay si Edison Aguirre, taga Malbong Gainza. Malalaki na po yan. Nabili ko kaya wala, halos hindi na po yan nababawasan.
Ayan. Ganda pong tingnan. Nasa ilalim po sila. Napakarami po niyan eh. Maliit lang po ito. 1.5, ano lang po ito, 1.5 meters or mga 3 feet. Tapos ang haba niya man po ay 4 meters. Ay, hindi naman magpo 4 yata, mga 3.5 ganyan. Dati ko po itong alagaan ng tilapiyang dikulay, yung color na tilapia. Libangan ko lang po noon. Eh ngayong nag-try po ako mag-alaga nitong hito. Ayan, ayan, ang dami oh. Ganyan po sila pag ano. Magpapakain po tayo ngayon. Ayan po, magandang umaga. Ako nga po pala si Junard Cape ng Cape's Bonsai Pot. Nandito po tayo sa aking mini fish pond. Ganyan po ang tubig niya, medyo malabo po kasi kahapon nagpakain po ako ng isda. Ganito po yung pinapakain kong isda. Pakita ko sa inyo. Yan. Ito po ay fish meal na. Nabili ko lang po ito ng 50 ang kilo. Hinahati-hati ko pa po yan. Yan, ganyan sila karami. Oh. Yan. Papakita ko po sa inyo kung paano ko siya i-feeding or ipakainin. Malalaki po yung iba. Okay. Try natin ha. Samahan niyo ako. Napakasaya ko at napakarami. Ano? Okay. Mayo. Diyan sa balyo.
Nasa ilalim. Ayan po, tapos na tayo magpakain. Sigurado nakakain na sila. Bawat isa sa kanila. Ang iba may nakasubo pa oh. Malaki sa kanilang bibig. Galing kumain ng hito ng asola. Meron ako ditong konti. Humingi ako dun sa binilhan ko ng hito. Pag naglagay po ko sa loob niyan, kinakain nila. Kaya hindi ko po linalagay dito kasi ubos nila talaga. Maubusan ako ng asola. Kasi konti lang yung asola ko. Nag-umpisa pa lang ako magparami. Isa po yan sa kinakain ng hito. Tingnan niyo po. Yan po ay asola. Ganyan po ang tubig kapag bagong kain. Kasi malikot sila tapos isda pa yung pinakain ko. After 2 hours po niyan balik sa dati, malinaw uli. Kasi may tubig tayo na dumadaloy. Dito po yan.
Ayan, malakas po yan. Yan po ay galing sa pump. Water pump lang po. Hindi po nawasa. Kaya normal na tubig lang po yan. Ang lalim po nito ay mahigit isang talampakan lang po or mahigit 1 feet. Nung maliliit pa sila, kalahating feet lang po yung lalim ng tubig. Ngayong malaki na ay tinaasan ko na po yung level ng tubig. Okay, ganyan lang po. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat, sa mga sumusuporta sa akin. Ito nga pala ang Cape's Bonsai Pot Vlog. Maraming salamat at gabayan tayo ni Lord. Amen. Yan po. God bless po.